Maraming nagsasabi na si Francis LeBron Lopez ay dapat nang mapasama sa lineup ng Gilas Pilipinas. Sa kanyang athleticism, laki ng potential at nakakabilib na explosiveness sa court, madaling maintindihan kung bakit marami ang may mataas na expectations sa kanya. Ngunit sapat na nga ba talaga ang kanyang skills at kahandaan para makipagsabayan sa mga pinakamahusay na player ng ibang bansa sa international stage? Sa kabila ng hype at papuri, may mga eksperto at tagahanga na naniniwala na kulang pa si Lopez sa maturity, consistency at mas malalim na pag-unawa sa sistema ng laro sa mataas na antas. Ang pagiging handa sa physical na laro ay hindi laging sapat. You also need smart decision making, good game awareness, and the ability to adapt, especially when you're facing international competition. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung saan na ba talaga siya ngayon, ano pa ang kulang, at kung ano ang nakikita ng mga top coaches pagdating sa kanyang development bilang future star ng Philippine basketball. Kamakailan lang, nagpakitang gilas si LeBron Lopez sa B-League ng Japan kung saan nagtala siya ng twenty-seven points, isa sa mga best performances niya so far sa buong career niya. Makikita mong hindi na lang siya puro dunk o highlight plays, may kumpiyansa na sa perimeter at marunong na ring umatake sa tamang timing. Pero kahit ganon, tanong pa rin ng marami. Sapat na ba yon para sabihing ready na siyang maging consistent contributor sa Gilas? Si Tab Baldwin ay dati nang nagsabi na si Francis Lopez ay raw but full of potential. Explosive, oo, pero kailangan pang masanay sa structured basketball at sa tamang decision making. Hindi lang athleticism ang sukatan ng maturity, kundi kung paano mo pinapaikot ang bola, nagbabasa ng depensa at nag-a-adjust sa sistema. Sa paningin naman ng mga coaches tulad ni na Tim Cone at Chot Reyes, pareho rin ang punto. Gusto nila ang energy at upside ni LeBron Lopez, pero alam nilang kailangan pa niyang i-improve ang decision making, fundamentals at consistency bago bigyan ng mas malaking role. Kung pag-uusapan naman natin ang ability ni Francis Lopez, walang duda. Napakalaki ng kanyang upside bilang player. Sa height niyang six five, may explosiveness, speed at athleticism na bihira sa local players. Physically, mukhang N B A body talaga. Long wingspan, solid frame at may natural bounce na hindi mo basta-basta nakikita sa Philippine circuit. Pero dito na papasok ang real talk. Sa ganitong height at athletic profile, dapat natural na posisyon niya ay small forward o mas better, shooting guard, lalo na kung pag-uusapan natin ang international competition. Sa level ng FIBA, hindi sapat na athletic ka lang. Kailangan marunong kang magbasa ng laro, mag-fit sa loob ng sistema, at mag-create ng opensa para sa teammates mo.
Kung ikukumpara mo kay Dwight Ramos, parehong may tangkad. Pero si Dwight may mas mataas na basketball I Q, ball handling, at decision making. He knows when to pass, when to attack, and how to play even without the ball. Francis, on the other hand, though explosive, still tends to rely on his athleticism rather than reading the defense. When you put LeBron Lopez in the wing position, he needs to know how to handle the ball, create plays, and read the defense. The problem is, that's where the gap starts to show. His dribbling, decision-making, and off-ball movement still lack consistency. Compare that to veterans like Gabe Norwood and Dwight Ramos. Norwood, even if he's not an explosive scorer, is a master of positioning and play reading. He knows where to be, how to rotate on defense, and when to make his move. Si Ramos naman, calm pero deadly. Kaya niyang magdala ng bola, mag-facilitate, sabay mag-defend ng top scorer ng kalaban. Kung ikukumpara mo si Francis, makikita mo na athletic-wise, panalo siya. Pero pagdating sa basketball I Q at maturity, sa decision making, medyo malayo pa siya sa antas ng mga seasoned wings. Ang dribbling niya, kung tutuusin, medyo limitado pa para sa posisyon na guard o wing sa international scene. Kapag mahigpit ang depensa, lalo na laban sa mga mas matangkad at mas disiplinadong defenders, hirap pa siyang makahanap ng rhythm. May mga moments na napapansin mong madaling i-check ang mga galaw niya sa loob ng court, parang nawawala siya sa flow ng opensa, isang senyales na kailangan pa niya ng polish sa fundamentals. Pero hindi ibig sabihin na kulang siya. Ang totoo, may napakalaking potential. Because if he develops his handles, court vision, and decision making, he could become a two-way player, the kind who can defend against other countries' wing scorers while also providing stable offense. Ang tanong na lang, gaano kabilis niyang maa-adapt yung mga skills na yon para masabing ready na talaga siya sa next level? Hindi lang bilang highlight player, kundi bilang complete player para sa Gilas Pilipinas. Look at this, mga kahadel. Mapapansin nyo, lagi siyang nilalagay sa power forward spot. Taga-screen, taga-seal, taga-salo ng pasa sa perimeter para ma-reset ang bola pabalik sa guards. Ang problema, hindi siya masasanay maging true small forward kung power forward pa rin ang role niya, gaya ng nakasanayan niya mula high school hanggang college. Ito mismo yung punto natin, guys. Ina-assess ng coaches ang mga players based sa actual ability at basketball I Q nila. Hindi dahil athletic ka, automatic S F ka na, kailangan mong patunayan na kaya mong mag-handle, magbasa ng depensa at gumawa ng tamang decisions sa wing position. Real talk lang, Sa dami ng mga nagsasabi ngayon na ipasok na si Francis Lopez sa Gilas, di ba kayo minsan nagtatanong kung bakit sa kabila ng athleticism at talent niya, hindi pa rin siya nabibigyan ng malaking role sa national team? Isipin nyo kay Francis Lopez na halos kumpleto na sa tools. May height, may athleticism, may katawan, may energy. Pero bakit kahit sa panahon ni Tab Baldwin at Chot Reyes, hindi pa rin siya nailalagay sa first five? Oo, kasama siya sa lineup pero pansinin mo, hindi siya priority rotation player. Samantalang si Dwight Ramos, na kapwa Filipino-American din, consistent sa starting five, lalo na sa mga big games. Ang ibig sabihin lang niyan, mga coach tulad nina Baldwin, Tim Cone at Chot, hindi lang athleticism ang tinitingnan nila. Mas malalim silang mag-assess. Ang hinahanap nila ay maturity, basketball I Q at understanding ng sistema. Kasi sa international level, hindi sapat na marunong ka lang dumakdak o umatake. Dapat marunong ka ring maglaro within the system, alam mo kung saan ka lulugar at paano ka makakatulong kahit wala kang hawak ng bola. Kaya minsan, naiintindihan ko rin yung frustration ng mga kababayan natin. Siyempre, exciting panoorin si Francis, yung mga dunk niya, yung athletic moves niya, grabe sa highlight reel. Totoo naman, nakaka-attract sa mata. Yan ang tipong laro na gustong-gusto nating mga Pinoy. Explosive, entertaining, high-flying. Pero guys, tandaan natin, sa mata ng mga coaches, hindi highlight ang basehan. Ang tinitingnan nila ay consistency, decision making, at adaptability sa system. Kasi sila ang sanay mag-scout ng players at alam nila kung paano isisingit ang isang player sa tamang role para magtagumpay ang buong team. At sa mga nagsasabi na pang-wing talaga si Francis Lopez, tanong ko lang, bakit sa lahat ng team na nasalihan niya, mula high school days, college sa U P, hanggang sa B-League sa Japan, power forward pa rin ang posisyon niya? Hindi ito aksidente. Kasi nakita rin ng mga coaches doon yung same assessment na meron ako at uh, mga coaches dito sa atin. Wala pa siyang natural fluidity para sa wing position. Ibig sabihin, hindi pa pulido yung dribbling, ball control at shot creation niya para maging small forward o guard sa international level. Tingnan nyo rin sina Kobe Paras, Will Navarro at Jamie Malonzo at iba pa na same ng laruan nila. Halos pareho ng athletic profile. Matangkad, mabilis, may explosiveness, pero kahit sila, hirap maging full-time wing sa international system. Si Will Navarro, halimbawa, sa Korea ngayon, na-bench na ng team niya. Bakit? Dahil kulang sa dribbling at playmaking skills na kailangan para sa wing role. At ang mas masakit pa, may teammate pa siya ron na halos pareho ng build niya, mas matangkad at mas mabilis na kayang maglaro ng wing consistently. Kaya ang ending, binalik siya sa power forward spot. Ganun din si Francis Lopez. Ang path niya ngayon, halos pareho kina Kobe Paras, Will Navarro, at kahit Kelly Williams nung kasagsagan ng career niya. Yung katawan pang small forward or shooting guard sa international basketball. Pero dahil sa laro at style, mas nagiging natural sa kanila ang power forward role. Hindi naman masama yon, ha? Pero ibig sabihin, kung gusto ni Francis Lopez na makasabay sa modern basketball, kailangan niyang ma-develop yung guard skills niya para maging flexible at sulit ang potensyal niya. Kaya bago natin sabihin na ready na siya sa Gilas, isipin muna natin, handa na ba talaga siya mentally at technically, hindi lang physically? Kasi kung ang mga top coaches na sanay sa international play ay hindi pa siya pinapasok sa starting five, may dahilan yan. At kadalasan, hindi dahil ayaw nila sa kanya, kundi dahil alam nila kung kailan talaga siya magiging handa. Sa totoo lang, mas maganda pa nga na mabigyan muna siya ng panahon sa Japan para doon matutunan ang spacing, ang disiplina at yung pagiging efficient player. Kaya sa lahat ng fans, sa lahat ng kababayan, suportahan natin si LeBron Lopez pero intindihin din natin. Ang hinog na talento ay hindi sinusukat sa ganda ng dunk, kundi sa lalim ng laro at puso ng player. Sa ngayon, huwag nating madaliin ang proseso because true legends aren't built in just one season. They're forged in every moment they choose to rise, learn, and evolve. Dito sa Scouts Huddle, real talk tayo. Kung kulang pa, sasabihin natin. Kung magaling, irerespeto natin. Walang fake news, may perspektibo, hindi ilusyon. Kung trip mong ganitong usapan, like mo na to at mag-subscribe ka na rin para sa mas maraming real talk dito lang sa Scouts Huddle.